Boss, ano sira niyan, boss?
Game na ba?
Naka-record na yan, boss.
Sira nito, driver.
Walang driver yan, boss.
Hello guys, Jvec Autoworks nga po pala. Guys, may gagawin po tayo. Ito, wala namang sira to. Gagawin natin na sira. <laughs> Joke lang. Nagtatagas po kasi yung tubig nito. Ayan, nagbabawas yung tubig nito dahil sa bypass tube. Yung bypass tube po kasi may butas. So ibababa natin para malaman natin kung saan nanggagaling yung butas.
Hindi naman yung makina, boss, yung ibababa.
Ah, hindi naman. Actually, ito kasi dito lang talaga ito may tagas. Dito lang nakapa. Ibababa lang natin para mas mahal.
<laughs>
<laughs> Mas mahal yung bayaran. Eto, tsaka para mas pulido.
So ngayon, boss, tatanggalin muna natin yan, boss.
Tatanggalin natin yan para makita natin kung saan talaga nanggagaling. Kasi mahirap na eh, kung tatapalan lang natin dito, hindi rin mismo. At least, kung binaba mo na, makikita mo talaga kung saan. Tsaka mapapatigas mo ng husto, malalapatan mo ng maayos na remedy. Although hindi naman natin ito papalitan, aayusin lang natin siya. Kasi syempre kahit paano, emergency, kailangan matapos agad.
Mm.
Okay, kailangan natin magawa siya ng maayos. So ibababa natin, mapatuyo ng maayos, gagamitin natin ng dapat gamitin, katulad ng steel epoxy, yung mga ganun, para pangmatagalan. Okay, thank you guys, balitaan kita pag natapos na po. Jvec Autoworks po again. Nandito na naman tayo mga kapacham. So ayan po, nilagyan natin siya ng steel epoxy. Ayan yung part na yan. Okay, tsaka ito. Ito guys, itong ginagawa natin ngayon, para lang to sa mga remedy ah. Let's say wala kang makita or wala kang mabili that time na bypass tube. Tapos kailangan mo magamit yung sasakyan. Kung may pambili kayo, may nakita kayo, bumili kayo para mas okay, di ba? Pero kung wala, para lang kahit papaano magamit natin yung sasakyan po ninyo, eh, eto, pwede nyo itong gawin, okay? Lagyan nyo steel epoxy yan. Make sure na malinis syempre. Nilihan nyo, ano, steel, na steel wash mo, pati loob niya na yan, ah. Kasi pag naman natuyo yan guys, tigas yan, sobra. Yan siya, ano. Ito naman kasi sinasar kasi, gusto lang magamit yung sasakyan and the same time kasi wala rin kahit papaano na makita na pyesa, eh, medyo mahirap-hirap. Kung meron man, eh, mag-aantay pa. Tsaka malayong hanapin. So ngayon, sabi sa akin, baka po pwedeng gawa na paraan. Sabi ko, sige, walang problema. Ayun guys, po pwede nyo pong gawin to. Ito yung mga basic lang, remedy lang to. Okay? Kung may pambili ka ng bago, bumili ka ng bago. Kung wala, pwede mo gawin to. Okay. Mura lang to. Ayan po tayo.